Video. So Ayan guys, mayroon uh, meron tayong gagawin dito, Mitsubishi Lancer uh, 4G92 FI So ayan, ang issue po nito ay yung kanyang idle So natrace natin na ang kanyang IACB ay malfunction So meron tayong in order na IACB So ayan, bubuksan natin Ayan kasi Nakaplay kaya yung kundiyan Ayan, nakaplay Oh, uh, para kita ni seller kung okay ba yung ating IACB ayan Tingnan natin kung Ganto nga konsyal yung ASAB niya na. Mm. So, sige konsyal ako magano. Paki-off muna ng ano. Konsyal. Susi. So ayan. Off muna natin yung ignition. Sige konsyal. Para kita nila na walang ng cut sige ko na so yan ipauun natin so, ipauun daw sila ng ignition para makita natin kung Gumagana. Nakaon na. Nakaon na? konsyal. Naka Nakaon. Paki-off daw. Oh. Oh. Ah. Paki sige on. Off So sa seller natin ay yon, medyo wala pa akong na naka-onion. Pilitay mo ulit. Pilitay mo ulit. Sige daw kung i Eh Yon mo daw ulit. Nakao na? Oo. Op. So ayun, wala akong nakikitang paggalaw ha, seller ha. Ay aari babalik ko sa iyo. So oh. Paki-on oh, mo daw konsyal. Ha? I-on mo daw. I-on. Oh. Ha. Account niyan. Paki-off. Ha? Off. Oh. Off yan? Ha, lock off yan. Sige on. Op. Ge on. Op. Okay, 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 okay. Okay. Gumalaw. Ah. Ayan. So gumalaw ng kaunti yung ating ICB. so Ayan, titingnan natin. Kakabit natin.